Uh, well, sa video na ito mga kababayan, mga kaibigan at mga ka-active friends ay uh, eto na, nagsalita na po ang uh, pamunuan ng Iglesia Ni Cristo tungkol sa uh, nangyayari, yung eh, mga kaganapan ngayon at uh, talagang uh, kailangan natin itong uh, na -ba uh, uh, marinig sa sapagkat uh, ang taong bayan ay ang katulad natin mga Iglesia ni Cristo ay, ay uh, sa, sa kung ano magiging resulta nitong uh, mga nagiging investigasyon tungkol sa kaganapan ng mga flood control projects, ika nga. So, sa nangyayaring kahirapan ng bansa, tapos sa uh, sumisipot pa itong ganito na mayroong mga ganit sa uh, pakinabang na hindi makatarungan ay hindi marapat na may isang tabi lang. O ganun ganon na lang. Uh, ito ay uh, kailangan nating uh, masusing uh, subaybayan at uh, para tayo sa kinabukasan natin sa panahon natin sa bansang Pilipinas, sa Pilipinas ay uh, maging maayos naman sana at ang uh, kasagutan ay nariyan niya sa mga nanunungkulan sa ating gobyerno kung paano na at kung paano nila uh, or gagawin maayos ang takbo ng ekonomiya sa ating bansa. Kaya dapat focus sa mga bagay na ikakasenso at hindi ika-babagsak. So ito na yung, yung video, panoorin natin at, at mula sa tagapamahalang mga pangkalahatan ng uh, Iglesia ni Cristo ang sa pamamagitan ni ng kapatid na Edward uh, Edwell Sabala. So ilalahad niya yung, yung uh, ng official statement ng uh, ang kapatid na Eduardo P. Manalo. Mga... Nagbabalik po ang Saganang Mamamayan at ngayon po narito na ang tagapagsalita ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Edwin Sabala. Ka Edwin, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po kapatid na Jen, kapatid na Nelson. Magandang hapon po sa lahat ng inyong mga manulood at lahat ng mga tagahanga. Payagan po ninyo na basahin ko na. Ito pong uh, statement ng Iglesia Ni Cristo galing po sa Tagapamahalang Pangkalahatan, Kapatid na Eduardo V. Manalo. Pahayag ng Iglesia Ni Cristo tungkol sa mga investigasyon ng malawakang katiwalian sa mga flood control projects. Ang Iglesia Ni Cristo ay payapang nagmamasid. Sa kasalukuyang nagaganap sa Pilipinas, kalakip ang pananalangin sa Diyos na sana ang makapamayani sa ating bansa ay ang kapayapaan at katarungan. Ang mga pagtatalo-talo at pag-aalitan na ibinunga ng malaking eskandalo ng katiwalian sa libu-libong flood control projects ng kasalukuyang administrasyon at ang mga pag-aawayang pampulitika ang dahilan ng mga kaguluhan ngayon sa ating bansa. Nakita namin ang ginawang hakbang ng pamahalaan sa layuning alamin ang punot dulo ng mga napaulat na mga anomalya sa mga nasabing proyekto. Bukod sa sinimulang mga pagdinig tungkol dito ng Kamara at Senado, ay itinatag din ang Independent Commission for Infrastructure, ICI. Tulad ng maraming Pilipino, naghihintay din kami hindi lamang sa magiging resulta nito na dapat ay totohanan at mapagtitiwalaan, kundi kung paano ito maisasagawa ng walang pag-aalinlangan. Gaya ng nararapat, Kailangang mapanagot ang pinakaugat ng mga pagnanakaw ng daan-daang bilyong piso sa kaban ng bayan sa panahon pa naman ng paghihirap ng mga mamamayan. Ito ay para mailapat ang katarungan at harinaway upang hindi na tularan pa ng iba. Subalit, hindi ito magagawa kung ititigil na ang investigasyon ng Senado gaya ng napapabalitang gagawin ng liderato nito dahil sa hindi malinaw na dahilan. Gayun din, hindi rin makatutulong ang investigasyon ng ICI sa palihim nitong pag-iimbestiga. Ano pat anuman ang maging resulta nito ay posibleng hindi maging katanggap-tanggap sa mga mamamayan at makadagdag lamang sa nagaganap na kaguluhan at kawalang katiyakan kailangang bukas at dapat masaksihan ng sambayanan ang mga pagdinig sa isinasagawang imbestigasyon naniniwala kami na para magkaroon ng kapayapaan kailangang patuloy na imbestigahan ang malawakang katiwali ang iyon at isagawa ng may transparency at walang kinikilingan o pinagtatakpan. Isa itong kahayagan ng sinsiridad ng mga kinauukulan. Nakalagda po ang kapatid na Eduardo V. Manalo ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po, kapatid na Jen, kapatid na Nelson. Maraming salamat po, ka-Edwin. Magbabalik pa po ang Saganang Mamamayan.